Palambutin natin guys itong pork loin. Ayan, hintayin natin ito kumulo at saka natin takpan. Ayan guys, kumulo na. Lalagyan natin ng dalawang bakote. Ayan. Sa isang pack guys ay dalawa ang laman. Kaso bali apat to. Ayan, ito yung ilalagay natin lahat. Hindi na tayo maglalagay ng seasoning. Ito na yung pinaka-seasoning. Ayan, bali apat na ganito guys. Ayan. Ito na yung ating seasoning guys. Wala na tayong ilalagay dito. Takpan natin guys sa lumambot. Ayan guys, ito na yung karne na pinakulo ko kanina. Dinagdagan ko ulit ng tubig kasi matigas pa ulit. Kaya palambutin ulit natin to. Ayan. Luto naman ako guys ng gulay. Lagyan na natin guys itong pechay. Check natin guys itong pork. Ayan. Kunin na natin guys. Ayan, dinamihan ko talaga guys yung tubig kasi para mas lumubog kasi siya at maluto. Ayan, medyo malambot na siya. Hiwain na natin guys. Ayan guys, ito na yung pork. Ayan, hinati ko lang guys yung kalahati. Bukas ko na lulutuin. Ayan, ibabalik natin to sa kaldero. Dito pala guys sa kawali. Ayan, dito natin ilalagay. Ayan, ito na guys. Lagyan natin ng konting sabaw ng bakote. Palambutin lang natin ito guys dito sa sabaw. Ayan. Takpan natin. Ito naman gulay guys, lagyan na natin ng oyster sauce. Paminta. Ayan, check natin guys itong pork. Ayan, konti na lang guys yung sauce niya. Ayan. Ito na guys yung pork. Okay na to. Ayan, pwede na to. Baka ito ay mapa, ano pa, madurog lalo. Ayan. Malambot naman na guys yung karne. Ayan guys, nakaluto na ako ng gulay. Ito yung ulam namin. Ayan. Thanks for watching.